Hindi lang hirap sa kumita ng pera. Mahirap makakuha ng mga views, mahirap kumuha ng mga followers, sobrang hirap. Sobrang hirap talaga, pero kailangan ko talaga magtiyaga at kailangan ko ulit gumawa ng mga content. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa inyo lahat. For today's video, ayan, lagay natin dito bago tayo magsalita. And maraming maraming salamat po ulit sa lahat po ng mga nagkasubaybay at nagtitiwala sa akin at sa lahat po ng mga vlogs ko and house also sa lahat po ng mga charity ko at abangan nyo po this coming December. Pero bago po lahat guys, nais ko muna magpasalamat sa lahat po ng mga suporta at siyempre bago ko po simulan yung aking vlog na to ay yung nagsimula po ako sa Facebook at nag 0 to followers to naging 170, kaya malaking tulong at nagtiwala ako sa sarili ko na gumawa ako ng mga content para ikaka-viral ko. Pero ngayon, kaya ganun pa rin ginagawa ko, paulit-ulit na lang yung mga ginagawa ko at para magbigay ng kaalaman at magbigay ng inspirasyon sa mga viewers ko at sa lahat po ng mga taong hindi pa naka-follow sa akin. Alam ko marami pang hindi naka-follow sa akin. Then, ulitin ko po guys, sa lahat po ng mga content creator, mga bago dyan, huwag kayong mawalan ng pag-asa at huwag po kayong susuko kasi sa simulan niyo na yan, siguradong maabot nyo rin yan. Ganyan din po ako dati, talagang sobrang hirap makakuha ng followers, pero kung gumawa ka ng content na nakakaaliw, nakaka-informative sa lahat po ng mga taong pwede nating matulungan at ma-inspire yung mga tao na pwede silang kumita dito sa Facebook. Okay? Ganun lang kasimple ang ma-advise ko po sa inyo na sinasabi ko lagi, sipag at tiyaga lang ang puhunan dito sa Facebook. Okay, muli, eto muli si Edward Lacsin, ng Kapogi ng Tarlac City. And God bless.